TikTok!
Grabe naman, excited na ang buong Pilipinas dahil mamaya na ang world premiere ng kauna-unahang K-drama adaptation sa Afternoon Prime, ang Shining Inheritance! At syempre, kasama natin dyan ang mga bida to
Nandito na sina Michael Sager, Paul Salas at Kate Valdez!
Okay guys, para naman mas mapaganda ang tanghalian, bumati naman kayo sa ating mga tiktropa!
Hello po! Magandang umaga sa inyo lahat!
Good morning!
Wow!
Congratulations po sa buong cast ng Shining Inheritance. Alam niyo po, magsisimula na po kayo mamaya, magsisimula na kayo mamaya. <laughs> Anong nararamdaman niyo?
Sobrang saya po namin na finally makikita ng mga kapuso natin ang pinaghirapan. Almost a year na rin namin kinunan to.
Yan.
Dahil pinaghirapan niyo yan, I'm sure napakaganda niyan.
Oo naman, Kuya Kim.
sure.
Oh.
Michael.
Yes po, Kuya Kim, ito ang first Korean drama adaptation on Afternoon Prime.
Yes,
so, abangan niyo po ito, 4 p.m. Mamaya, nako, excited na kaming dalawa at si Kate din at lahat po ng cast sa Shining Inheritance.
Eto na, nako, excited na din kami dyan mga tiktropa, ha? Nako, pero for now, tingnan natin kung sino ang magsha-shine at makaka-inherit ng swerte dito sa
Dobol o Budol!
Oh!
Dito po sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa paghuhula ng presyo. Pero isa lang ang abante sa Dobol o Budol Jackpot Round.
Tama, kaya tawagin na natin ang tatlong tiktropang magpapabudol!
Yun na!
Heto na si Rochelle Conde!
Player number 1, Rochelle Aratna!
Heto naman ang pangalawa, si Sophie Andoha!
Sophie Aratna!
At ang kukumpleto sa atin, walang iba kundi si Ana Chu!
Ana Chu Aratna! Okay, players, kunin nyo na ang inyong presyo board. Diyan nyo isusulat ang inyong mga hulang presyo sa mga board na yan.
At syempre, hindi ko na pa papatagalin. Ito na ang ating special bulol buy na kinala... <laughs>
Hulaan in 3, 2, 1. I-check out na yan!
Napakaswerte ng Tiktropa natin mag-uwi nitong ating Easy Kitchen Package. Naglalaman ng 2-bowl multi-tier food steamer at 1.5 liters na blender.
Wow!
Okay, players, based on market price, sa tingin nyo, magkano ang pinagsamang presyo nitong ating 2-bowl multi-tier food steamer at 1.5 liters na blender?
Ano kaya?
Again, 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 ang hinahanap po natin ay ang pinagsama-sama-samang presyo.
Tama.
Okay? At para tulungan kayo sumagot, nandito na ang ating Budol Budol Gang!
High-tech yan.
High-tech.
Tingin ko yan mga 35,000.
Magkano?
Oh, ang mahal!
Wow.
35.
Taas mo naman.
High, ano yun?
Naman.
Branded.
Branded. Oh.
Ako siguro mga nasa 7,550 pesos. Kasi parang blender. Sino bang magaling magpaikot dito?
Ikaw.
<laughs>
Ikaw!
Baka mga nasa ano siguro yan? Sa mga nasa 6,975.
6,975.
Oo,
Uy, si Kate kaya.
Feeling ko ano, nasa mga 6,998.
Ikaw, Paul.
Ako tingin ko set, nasa ano, 2,500 pesos.
Bakit ang mura?
Oo.
Michael, ikaw.
Ako, Kuya Kim, 10,000 yan kasi sabi ni Kuya Jason, may speaker yan.
Oh.
So pag umingay yung blender, music ang pinapatugtog.
Ay, kakaiba yun ah.
Okay, players, tandaan nyo kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya ang mag-uuwi ng ating Budol Fight of the Day!
Tama!
At pasok na agad sa jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas sa presyong hula. Kahit na napakalapit ng hula nyo, pag lumampas kayo kahit na isang sentimo, talo na kayo.
Oo nga.
Okay? Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay, ibig sabihin, final answer na.
Kaya naman, players, meron kayong 10 segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock!
Budol time na! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Time's up, ate. Ito na nga. Si Ate Rochelle naglagay siya ng 7,000 piso.
7,000 piso.
Ito naman, si ate naglagay siya ng 3,800 pesos.
3,800 pesos.
At ito naman ay naglagay ng 7,000 sarado, Kuya Kim.
7,000 sarado.
May nanalo ba?
Ah, sino kaya mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot.
Presyo
Reveal! Ang tamang presyo ay 5,493 pesos. Sophie, ikaw ang pinakamalapit na presyo. Ikaw ang panalo. Maglalaro ka ngayon.
Congratulations, Sophie!
Sophie!
Nako!
Oh, Sophie, tapatin mo na kami. Anong trabaho mo?
Sa seafood restaurant po kasi ako, sir.
Ay, nag-isip. <laughs> Okay, ito Sophie ha.
Ay!
Sa jackpot round, meron tayong dalawang klaseng makikita dito sa ating Budol Booth.
Tama.
Meron tayong Budol Money at Double Money.
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money kaysa sa budol money. Kapag nagawa mo yan, mag-uwi ka rin ng cash equivalent ng ating special budol find na nagkakahalaga ng 5,493 pesos!
5,493 pesos! Eto pa, Ate Sophie, para worth it ang pag-day off mo. Kapag mas marami yung budol na makukuha mo, naku, wala kang mauuwing pera. Pero, kapag mas maraming double money, may pera ka na, meron ka pang easy kitchen package! Kaya naman, Kuya Kim, ipopwesto ko na si Ate Sophie dahil ramdam na ramdam ko na talagang jackpot siya talaga dito.
Pwesto mo na, pwesto mo na. Okay, Sophie, you have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
5, 4.
4, 2, 1.
3, 2, 1. Up, okay.
Hugutin na ang dapat hugutin.
Okay.
At bilangin na ang dapat bilangin.
Okay. Ito, titignan natin ngayon. Ang pinakauna po niya ay Budol Money. Ang pangalawa naman ay Double Money. Meron po tayong tig-isa.
Yes! Hoy!
Ang pangatlo naman ay Double Money pa rin. Ang pangapat naman ay Double Money pa rin.
Yun!
At ang panglima ay Double Money.
Wow!
Panalo ka!
Wow!
Congratulations! Ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo. Congratulations, may special Budol Find ka na. May cash prize ka pa.
Ayan! Ako, worth it nga talaga ang kanyang pag-day off. Kaya naman, Ate Sophie, ano masasabi mo? Nanalo ka ng pera at nanalo ka pa ng ganon.
Easy kitchen package.
Maraming, maraming salamat po sa Tiktoclock. Ayan, thank you po.
Congratulations, Ate Sophie, and enjoy your new kitchen package. Time check! Tuloy-tuloy lang ang buhos ng blessings. Sa Hali-Hali Hoy na po yan sa pagbabalik ng TikTok!